Pagod ka na rin ba sa kakatrabaho ng dalawa o tatlong trabaho? Pero parang kulang pa rin. Ako rin. Kaya gusto kong ibahagi sa inyo ang opportunity na nakatulong sa akin. Hindi ito selling, walang inventory, at hindi mo rin kailangang istorbohin ang mga kaibigan o kamag-anak mo. Legit ito at registered sa federal government. Ako nga pala si Jaidy Apillanes, isang single mom. Nakatira dito sa Canada kasama ng aking anak. Tulad ng karamihan sa atin, nagsusumikap ako araw at gabi para sa anak ko at para suportahan ang pamilya ko sa Pilipinas. Pero kahit ganon, halos wala akong oras para sa anak ko. Nakakapagod, minsan nakaka-drain. Hanggang sa isang araw, nakakita ko ng paraan para madagdagan ang kita ko. Hindi ito overnight success, pero unti-unti napansin ko ang pagbabago. Sa tulong ng digital business na ito, unti-unti akong nakaahon. Hindi na ako masyadong napapagod at nakapaglaan ako ng mas maraming oras sa anak ko. Nakapag-ipon para sa edukasyon ng aking anak, napaayos namin ang bahay sa Pinas. Ang maganda dito, kahit wala kang background or experience sa ganitong negosyo, may step-by-step training at support group na tutulong sa'yo. Basta't ikaw ay may cellphone, laptop at internet at willing kang matuto, pwede ka dito. Kung isa kang OFW, mom o parents na naghahanap ng extra na mapagkakakitaan, kahit ikaw ay may full-time job, i-message mo lang ako at ipapadala ko ang details ng business. Maraming salamat sa panunood and see you inside!